Hello guys, good morning everyone. Kamusta kayong lahat? Sa mga bago pa lang, don't forget to subscribe. So ito yung life guys, buhay abroad, buhay konyang, buhay atsay, buhay katulong. Naglalakad ng aso, tapos may bit-bit na pagkain. So ayan yung bihon, binigay sa akin ng kaibigan ko, ang dami. I-share ko rin sa isa kong kaibigan doon. So tapos yung nag-gathering kami kahapon, Sunday. So ibigay ko rin yung uh, hindi namin naubos na munggo. Ang dami kong nilutong munggo. So ayan, ibigay ko rin sa aking kaibigan. So doon na kasi ako nanghingi ng malunggay. <laughs> So shout out sa'yo Joyce, hindi ka sumasagot sa akin. So dito tayo guys. Andyan pa yung amo niya. So ang taba-taba kaya guys ng malunggay niya at saka yung sitaw. Ang taba-taba. Diyan ako palagi humingi ng malunggay. So malapit na tayo guys. Ewan ko ba? Hindi sumasagot. Joy! Si Jan amo na, patay. Hi! Yan si Joy guys. Oh, ayan na oh. Ito yung box ko. Urat gamit mga box pa eh.
Buwa pa nga. Mm, sige na.
So, ayan si Joy guys. Si Joy to the world. The Lord is come. So, ayan, nandyan yung amo niya. Doon na sa sala siguro nag-aalmusal. Hindi pa umalis. So, binigay ko yung kanin namin. Tira namin nung Sabado na kanin. Eh, pwede yan naman yun initin, di ba? Steam niya or microwave niya. Kung gusto niya healthy, edi mag-steam siya. Huwag siyang mag-microwave. Kasi pangit naman kapag microwave palagi.
So, ayan, munggo, bihon. Yung bihon, birthday ng kaibigan ko dito rin. Malapit din sa amin. Tapos, yan, binigay ko sa kanya. May natira pa doon. Kasi binigyan ako, yung spaghetti lang naman hiningi ko. Kasi, sabi ko matagal nang hindi ako nakakain ng spaghetti. So, yun. Binigyan ako spaghetti at saka bihon, dami pa daw natira. Sabi ko, sige, okay. Binigay, binigay niya sa akin, pero binigay ko rin sa iba. <laughs> Pero may natira para, pa naman doon para sa amin. So, okay lang yan para matikman ko yung luto niya. So, ayan lang guys. Yan yung buhay namin dito. Ka, minsan, minsan may magmisis, may ano ka dyan. Yun, nag-share lang kami. May pagkain kami dito. Okay, akin na. <laughs> So, yan yung buhay namin dito guys. So, ayan. Magchismis na ako hanggang dito na lang sa mga bago. Please don't forget to subscribe, like, and share. Bye! Guys, habang naglalakad ako, nakasalubong ko yung isang kaibigan ko. Ayan, libre ng kape. O, ito yung mga sinakpan namin guys. Oh. Charan! Oh, Max! Yan naman si Coco. Magkape kami sa Toast Box, guys. O, ayan. Libre yan, guys. Libre.
Ako lang sa screen.
Ayan. Thank you, friends. Sa coffee.
Ay, sus, uy, it's a small matter, you know.
Thank you, thank you.
Give me, give me, give me. Ito, ito.
First time ko kaya dito magkape-kape ng ganito.
Ay, grabe siya.